Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Luka Doncic sa kanyang game winner sa kanilang Game 2. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nadaya nga na po ng mga referee ngayong araw, ang Minnesota Timberwolves. Since nga po mga katrops, naagaw muli ng Dallas Mavericks ang panalo ngayong araw sa loob mismo ng home court ng Minnesota Timberwolves, ay umangat na nga po sila dito ng 2-0 sa kanilang serye bago pa man sila bumalik sa kanilang sariling arena para sa kanilang Game 3 at Game 4. Kaya dahil nga po sa mga iyan ay nagtrending na nga po sa social media ang mga salitang Mavs in 4, gayong maaari na nga po nilang samantalahin ang pagkakaroon nila dito ng home court advantage sa kanilang next 2 games para walisin na nga po ang Minnesota Timberwolves at tapusin na ang kanilang serye sa West Finals upang sa ganon ay tuloy na nga po sila makabante para sa NBA Finals. Pero syempre hindi rin naman nga po aangat ng 2-0 ang Dallas Mavericks kung hindi dahil sa performance ng kanilang dalawang superstar na sina Luka Doncic na nagtala nga po ng 32 points, 9 rebounds at 13 assists. Kasama na dyan ang kanyang game-winning 3-pointer sa harap ni Rudy Gobert sa huling mga segundo ng fourth quarter. At kasunod nga po ng kanyang ginawang game winner ay sinabi nga po ni Luka Doncic na bagamat man nga po hindi rin naman siya ganon kabilisan gumalaw, ay mas mabilis rin naman nga po siya kahit papano kumpara kay Rudy Gobert na matangkad lamang. Tinrash talk pa nga po nito ang mga fans ng Minnesota Timberwolves sa pagsabi na umuwi na nga po ito sa kanilang mga bahay pagkatapos manalo ang Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nadaya nga na po ng mga referee ngayong araw ang Minnesota Timberwolves. Meron na nga po sana mga katrops napakalaking tsansa ang Minnesota Timberwolves na maipanalo ang kanilang Game 2 sa kanilang serye laban sa Dallas Mavericks matapos silang lumamang dito ng mahigit sa 18 points sa first half. Ngunit lahat nga po ng kanilang effort ay bigla na lamang nasayang matapos silang matambakan at matalo pa sa kanilang laban. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkatalo ay may ilan pa nga po ditong nagsabi na mapipigilan nga na po sana ng Wolves ang comeback ng Mavericks kung hindi dahil sa nagawang pagkakamali ng mga referee, kagaya na lamang ng no-call foul ni Kyrie Irving kay Jaden McDaniels sa huli mga segundo ng fourth quarter. Yes, kitang-kita nga po sa ginawang replay na tinamaan nga po talaga na Irving ang kamay ni McDaniels na siyang rason ba't lumabas ang bola. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin naman nga po dito tumawag ng foul ang kanilang mga referee. Maging ang mga NBA analyst at commentator nga po ay nagsabi na dapat nga na pong i-correct ng mga referee ang kanilang nagawang pagkakamali. Ngunit dahil nga po walang nagawang tawag ay nag-stick na lamang nga po ang mga official sa pagbibigay ng ball possession sa Dallas Mavericks since naging successful rin naman ang kanilang challenge dito.
Ang problema lang mga katrops, napakalaki nga po ng epekto nito sa kanilang Game 2, gayong kung tinawagan nga po ito ng foul ng mga referee ay maaari nga pong nagbago pang resulta ng kanilang laban. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, penalty na nga po sa oras na inang Mavs, meaning magkakaroon nga po ang Wolves ng 2 free throws at maaari nga po nilang maiangat sa 4 points ang kanilang kalamangan, kung saan kahit man nga po naipasok ni Doncic ang kanyang 3-pointer ay lamang pa rin nga po ng 1 point ang Minnesota Timberwolves. Kaya dahil nga po sa tawag na iyon ng mga referee ay bigla na lamang nga pong nag-ibang ihip ng hangin sa kanilang Game 2.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.